Go, go, go. Oh, tatlong kulungan to. Yan oh. Isang buhatan na lang. Yan ang mga uh, trabaho ng mga marunong umano, dumiskarte. O, di ba? Hi. Hi. Up, dito na muna. Yan. Dito, kailangan isa-isa na dito kasi masikip eh. Okay. Yan, tatlo yan. Pinag-isa na lang. <laughs> So, bisitahin muna natin yung mga macho dun sa kabila. Tignan natin kung ano ang kalagayan nila ngayon. Tara na. Oh, wala na yung mga pen dyan. Yun yung dala-dala namin yun kanina. Ayan na lang si Malagandang na lang dyan. Siya lang mag-isa. Meron naman siyang cute na barong-barong. <laughs> Pakita mo yung cute niyang barong-barong. Yan. Pag ma, ano, silong lang siya. Tapos dito tayo. Dito tayo magbanda. Hindi ka papaan niya, dito tayo magbanda. Ayan. Oh, manok ni Lloyd. Diyan siya sa may drainage. Tabi ng drainage. Hindi naman siya nababasa dyan sa taas. Makikita nyo, meron naman siyang bubong. Ayan. Oh. Sa buko, meron sa buko. Meron din sa kabila, si Hawk. Ayan, doon siya natutulog, sa buko. Pakita mo yung buko, saan siya natutulog. Ayan, dyan siya. Oh, si Macho, ay si Pretty Boy doon. Oh, medyo malungkot, no? Kasi wala nang pagpapasok ka, wala na yung mga magugulo, yung nagkukumahog kapag magpapakain. Kasi nga dahil sa wala na, nabenta na. Ngayon, makaka-recover yung lupa, yung lugar kasi konti na lang yung mga tumatae. <laughs> Siya nagkakalkal. So magre-recover muna yung lupa. Magre-recover muna yung mga breeder. Tapos bakbakan na naman ulit sa breeding season. Magpaparami na naman para meron naman maibenta. Ngayong araw, maglilipat kami ng bibing maliliit at inahin para makababa na sila sa lupa kasi masyado nang masikip yung brooder sa kanila. Luma- lalaki na, ganun no. Makita nyo mamaya. Tara, tingnan natin. Hmm. O, diba? Meron pala silang meron silang ano doon, no? Oh. Meron silang mini retrieve. <laughs> Yan. Yan sila ngayon. O, diba? May hamtik pa, oh. Hmm. Diyan sila mamamalagi ngayon. Tapos, Yung mga pen, ayan na, naka-arrange na. Wala na laman. Ready for the next season. Dati dyan din sila nakalagay kung napanood nyo yung mga unang video pa namin last year. Tapos, oh, gina ginawa ko na yan. <laughs> Meron pang ganito. Para, di ba? Para meron silang apakan. Yan. Hindi maputik sa apakan. Oh, meron silang stairways to room number one, stairway to room number two. <laughs> O, di ba? Parang napaka-cozy tingnan, di ba? Tapos yung iba gusto nila pumunta sa ilalim, pwede. Pero ilan na lang sila eh. Itong sila Choy Choy, ay ititinda na namin dahil sa bully silang masyado. Hindi hindi sila nagja-jive sa mga kasamahan nila. Binubuli nila yung mga kasama nila. Mapamanok, mapabibi. Pero si attorney hindi nila kaya. Hindi nila binubuli si attorney. Speaking of attorney, where are you?
Ayan si attorney.
Ayaw nga no. Sarado ko na dito.
Ba't may, may sisiw doon?
Ay, alin? Panawagan mo. Panawagan mo kung sino man po.
Kung sino man ang nawawalan ng sisiw na manok, nandito siya sa tabi namin. Kuhanin niyo na sila kasi magagabi na, baka makita ng ahas. Pati pala si Judge, binubuli nila.
Oh, pati si Judge. Wala silang hindi binubuli.
Come here, baby.
Pero pag may ibang tao pa nga dyan na hindi nila kilala, habulin nila. Pero tayo, hindi tayo nahabol kami. Kasi, siyempre, kami nag-aalaga sa kanila. Pero masyado silang bully. Lalo na ngayon, matatanda na sila. Mas dominant sila. Hindi katulad nung medyo bata-bata pa sila, nagpapasensya pa. Pero ngayon, wala. Walang pasensya. Walang pasensya, lahat ano.
Sino man ang gustong bumili sa kanila kay Choy Choy tsaka kay Tetet, please lang, bilhin nyo na. Gumagaya si Judge sa akin.
Kaya mag-alala, matatabayan.
Mabibigat pa.
O mabibigat.
Judge. Judge, dali, uwi ka na. Andiyan na sila.
Tutukayin na yung quick mo niyan. O, lilipat ko na yung mga mga maliliit na bibi, ano?
Okay.
Pasensya na kayo sa kala mo kalat, pero hindi yan kalat ha. Mga karton lang yan. Wala namang plastic dyan. Kahit ito, karton to, lalagyanan to ng bearing. So, biodegradable lahat yan. Lahat yan pag nabasa, biodegradable. Nakatulong yan para di madulas. B B number one.
Oh. Ang tataba. <laughs> Ang tataba. Lilipat ka na ron, huwag ka nang pumalag. Mapalag ka pa eh. Oh, ang lalaki. Oh, mga baha babies ito. Sila yung naisilang ng baha.
Yung nagulat na lang ako, may, may ano na pala sisiw.
Oo, meron ng mga sisiw. Yung mga, ibang kasama nila sisiw na basa. Itlog pa lang.
Saan ka na?
Diyan ka muna. Hantay mo yung mga kasama mo, ha?
Oy, babing bibi, huwag ka munang maiinip dyan ha. Kukunin ko pa yung mga nanay at mga kapatid mo.
Yun. May swimmingan na kayo. Oh.
Swimming time.
Makita mo yung swimmingan nila. Makita mo yung kanilang bedroom. <laughs>
Ayun kanilang bed. Ito yung kanilang room. May swimming pa.
So ngayon, yan ang future ng B B Village, ang limang yan. Depende kung sino yung mabulas, kung babae o lalaki. Ito naman papalitan kong tubig.
Si attorney nag-aantay kay Gretchen na lumabas. Kaya nag-aabang siya dito sa labas. Hindi pa siya pwedeng lumabas. Sasanayin pa niya yung mga anak niya dyan. Mag-wait ka lang. Siyempre yung dalawa nag-aantay makapambuli. Hindi pa pwede ha. Mga bata pa talaga yan. Hi kids! Enjoy lang kayo dyan. Pwede na kayo mag-swimming dyan. Okay? Ito yung dalawang tira. Yan na lang sila. And syempre si Attorney, Gretchen, si Choy Choy, tsaka si Tetet, at tsaka yung apat na Brahma, at tsaka yung apat na brown egg layers. So, yun ang laman ng Sitio Takokok at B B Village. Oh, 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 oh. Oh, nagkakasubukan pa kayo ah. Pangalaki nyo.
Ang lakas na kumain ng pellets, oh. Hmm. Hindi nila ma hindi nila malunok-lunok <laughs> dahil tuyo. Yan oh. <laughs> Ayun yung tubig nila. Kaya kanina oh. Pwede na sila mag-swimming. May, may cottage. Oh, para resort lang din eh, no? Di ba? May, may, may pagkain, may cottage, may swimmingan. Di ba? O, sasara ko na. O, wala nang hahabol. Sasara ko na to.
Hmm, yan. Kayo magpaka-happy dyan, no? Mangilan-ngilan na lang mga alaga, pero masaya pa rin sila tignan kasi cute eh. Cute pa rin naman eh. Ito yung panahon na kami rin, kami rin nagre-relax.
Babae tsaka lalaki pala to, no?
Um, hindi ko alam eh.
Kasi eto,
Hindi pa natin masasabi eh.
ayan o, meron na siyang una sa ulo.
Kasi gusgusin eh.
Pag maligol sila niyan.
<laughs> Pag hindi gusgusin, <laughs> masasabi mo kung sino yung babae at lalaki.
Pagkatapos mag-molt. Pagkatapos mag-molt siguro.
Hmm. Ah, so, etong panahon na to, ang taglugon, nagpapahinga yung mga breeders, nagpapahinga din yung B B Village at yung Sitio Tukokok namin. Pati rin kami nakakapagpahinga kasi relax ang pagpapakain kasi ilan lang sila. So, well, ah, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode. Paalam!
Paalam!
Oh.
Paalam na ikaw.
Ano, naubos nyo na?
Paalam!
Ubos nyo na?